Mm. <laughs> Dahil kakaunti lang yung laman, bakat yung buto. Mm, naiiyak ako kasi na, namimiss ko siya. Kaya gustong gusto ko pong kumakain ng sampalok. Hello ka umami! Sampalok naman ang ating kakainin for today. At ito yung kalangakang kung tawagin sa Ilocano. Ganito po siya, yung hinog na. At galing po ito doon sa pinuntahan namin noong uh, nakaraan na bundok sa probinsya ng Phetchabun dito sa Thailand. Doon po ang kilala na napakaraming sampalok. At dito po sa Thailand, katulad din natin na mer, uh, ang sampalok ay kinakain nila as uh, salad o sinasawsaw sa bagoong, yung mga bubot pa na maliliit o pinang-aasim sa mga uh, ulam. Meron din sila nito, of course, mga kalangakang at yung mga minatamis na nilalagyan ng asin at asukal. Meron din sila nung maniba o yung dilaw na hindi pa ganun kahinog at tinatawag naman namin sa Ilocano na marasaba. Dito po sa Thailand, napakaraming klase o variety ng sampalok, hindi lang matamis at maasim. Iba't iba, merong makapal ang laman, merong manipis ang laman na mas makunat, meron namang yung laman ay creamy, at ganun din sa sweetness, iba-iba yung level of sweetness nila. At tikman natin kung ano naman yung level ng tamis ng ating mga pinagbibili. Dahil hindi ko naman po uh, uh, gamay kung ano yung mga level of tamis nila at kung anong tawag sa mga variety nila. Hmm. Ayan o. Oh. Kalangakang. <laughs> Nakakamiss ang childhood. Dati, pinipulot lang natin ito sa mga uh, sampalok ng kapitbahay. Sa mga sampalok sa gubat-gubat. Ayan. Mm. Ito yung mabuto na uh, manipis lang ang laman. Pero itry natin kung ano naman yung level ng sweetness niya. Mm. Parang wala nang asim. Parang matamis lang. Hinahanap ko yung maasim na katulad ng sampalok natin. Ang tamis, parang may asukal na po siya. Parang siyang inkalte. Inkalte nga kunada di Ilocano. Yung niluto sa asukal, parang ganun na po siya. Mm. Dati, iniihaw po namin ang buto at kinakain kahit na napakatigas at napakapait. <laughs> Ito yung aming almond noon. Mm. Yung laman niya, hindi ganun kakapal. Pinapili po kasi nila kami kung ano yung gusto namin. Per basket siya. Ang sabi, ito ay matamis, ito medyo matamis, ito ay maasim na matamis, ito naman ay maasim. Tinikman ko, pero hindi ko na maalala kung alin yung pinili ko. Mm.
Ang sarap. Mm. Mm. Balat pa. Sayang ang buto. Subukan ko ang ihawin. Ipatry ko sa aking mga anak. Para masabi ko sa kanila kung ano naman yung almond natin dati. So, itsura pa lang po ay makikita mo na yung pagkakaiba, ka-umami. Ito yung tinikman natin ay kurba na parang mabuto yung shape niya. Kasi nga manipis yung laman. Oh. So, hinati ko po siya. Ito yung kurba, ito yung matataba. Ito yung tinikman natin na matamis. Sobrang tamis. At dalawang klase lang yata yung binili ko. Ito naman yung matataba na diretso na halos walang kurba. Ayan o. Yung iba curve din. Ayan. Tikman natin. Parang mali yung paghugot ko kanina. Dapat ganito eh. Mm. <laughs> Diba? Ganon dapat. Ah, ito kaumami. Diretso nga na napakakapal ng laman. Ayan, ang kapal po ng laman. At mas creamy siya. Kanina medyo parang tuyot. Tikman natin. Mm. Ito yung hinahanap ko po na kasing sarap ng sampalok natin. Diyan, nung bata pa ako. Ganito yung lasa ng sampalok natin. Masarap naman ito. Kaya lang parang puro matamis na siya. Wala na siyang sampalok na asim. Siyempre, pag sinabing sampalok, hinahanap-hanap natin yung asim. Ito, creamy, malaman, uh, matamis na maasim. Parang yung tamis at asim niya magka-level. Maganda yung kombinasyon kapag kinakain mo. Merong tamis at asim. Yun yung gusto ko. Mm. Mm. Daming laman. At sa mga nasa Thailand po, baka may nakikita na kayo na sa palengke, napakaraming ganito na nabalatan na. Ibinibenta nila sa palengke sa mga gulayan. Hindi po yun kinakain ng ganito dahil <laughs> sobrang asim po nun, walang tamis. Yun po yung isa pang variety ng sampalok na ginagamit naman natin, namin dito sa pagluluto at sa pag, pang paasim ng kanilang mga soup. At ginagamit ko rin iyon sa pagluluto ng pad thai sauce, ayan. At marami pang iba. Ginagamit yun sa mga sauce din, sa mga sausawan. Katulad nung sinabi ko na sausawan ng chicharon, yung skin salmon, yun po ay medyo maasim at gawa nga doon sa isang klase ng sampalok, yung sauce niya, yung pampaasim nila doon. Kaya yung mga sauce nila ay napakasasarap dahil merong uh, flavor ng sampalok. Napakabango, pero ang asim. Iba po ang mga ito. Mm. Ang sarap. <laughs> Mm. Ang dami pong laman, grabe. Pero hindi ko lang alam kung yung sampalok ba sa atin na sinasabi ko ay ganito karami ang laman. Feeling ko ganito yun, yung makunat-kunat na manipis ang laman na mabuto. Kasi naalala ko dati parang kakaunti lang yung nakakain natin sa sampalok eh. Ito ang dami oh. Mm. Mm. Ang daming laman. Mm. <laughs> Pero dahil maasim siya, pero dahil meron ng tamis, hindi mo na kailangang i-kalte. Inkalte in Ilocano. Yung nilalagyan ng asukal, ayun, iba pa pong variety yon. Feeling ko iba pang variety yon. Dahil mas maasim siguro yon, kaya kailangan lagyan ng asukal. Mm. Mm. Itong mga balat, hindi ko itatapon, susubukan kong durugin at ilagay sa aking mga tanim. Baka pwedeng pang fertilize. Ito yung nabalatan na natin kanina, galing sa mga diretso. Try nga natin ulit itong maasim. Ah, itong matamis na makunat, na hindi malaman. Mm. At dahil mabuto siya, hindi mo siya mahuhugot katulad ng isa. Okay. Ayaw pahugot. Ayan, kaumami. Kung mapapansin nyo, dry siya. Unlike this one. Ayan. Dahil kakaunti lang yung laman, bakat yung buto. At kaya rin siguro siya bumaliko. Ito, dahil maraming laman, wala na siyang space bumaluktot. Ayan, kaya diretso siya. Ang galing, no? Sa atin po ba, meron din po bang iba't ibang variety ng sampalok? Ang alam ko kasi, sampalok, sampalok lang yung ginagamit nating pang-asim. Yun na rin yung kinakain natin. Yun na rin yung ginagawa nating candy na nilalagyan ng asukal at asin. Paki-comment naman po kung meron tayong iba't ibang variety. Ang bango. Ang bango po ng sampalok. Alam mo yung kapag inamoy mo siya, parang bumabalik yung childhood. At isang lugar lang yung <laughs> nakakatawa kasi isang place lang o isang lugar lang yung naaalala ko tuwing nakakaamoy po ako ng sampalok. Kaya gustong gusto ko ang sampalok nila dito sa Thailand. Kinder siguro ako yon. Merong sampalok sa bakuran ng isang guro sa amin, malaking puno ng sampalok. At doon, namumulot kami pagdating ng bandang hapon at nagugutom. Alam mo naman ang buhay noon, napakahirap. Hindi ka pwedeng basta-basta lang maghanap ng snack sa bahay. Hindi uso yon. <laughs> So maghahanap ka ng mga puno na may mga bunga at doon kayong kakain na magbabarkada. So yun. Yun po yung naalala ko sa ilalim ng punong iyon kapag nakakaamoy ako ng sampalok. Ba't nai- <laughs> naiiyak ako? <laughs> Naiiyak ako kasi na, namimiss ko siya. Kaya gustong-gusto ko pong kumakain ng sampalok dito sa Thailand. At may mga old videos na ako na na-share na lagi talaga akong kumakain ng sampalok. Mm.
Ito, kung hindi ka mahilig or ayaw mo ng maasim, perfecto para sa'yo. Pero ako kasi mahilig sa maasim. Matamis lang siya. Walang asim. Pero mabibitin kayong paglunok-lunok mo dahil nga kakaunti yung laman, manipis. Mm. Ang galing, no? At meron pang ibang klase. Yung maiiksi lang siya. Yung parang isang bunga, eh, isa dalawang buto lang siya. Maiiksi lang siyang ganyan. Meron din pong ganong variety. Nakakatuwa nga eh. Pero hindi ako kumuha dahil baka hindi siya malaman. Kaya malalaki yung pinili ko. Masarap. At ito pa pala mga kaumami. Di po ba napakarami ng nilang harvest? At hindi pa po ito season ha. Pero marami na silang harvest. Ang ginagawa nila, <laughs> ito pala ay ino-oven nila. Bago nila i-pack, bago nila i-display sa market dahil mm, para matuyo, para walang moist, para hindi mag-mold, magkaroon ng mold. Di ba? Kaya matagal din daw po itong i-keep. Pero sabi nila, kung plano ko daw i-keep ng matagal talaga, ay ilalagay ko na lang sa ref. Pero parang hindi na ito magtatagal dahil mauubos namin agad. Ang dami namin eh. Ang sarap. Matamis lang siya. Pero mas bet ko yung may asim. <laughs> Naman naman. Ayun ah. Sa mga mamamasyal dito sa Thailand, na gusto po itong matikman kasi ang dami nagko-comment minsan. Mami Will, pupunta kami sa Thailand. Saan ba bibili ng mga pampasalubong? Well, kahit sa Bangkok po ay napakaraming pagbibilhan sa mga mall, sa mga market. At pasensya na hindi ko mai, uh, hindi ko mai masagot ng eksaktong lugar dahil hindi po ako familiar masyado sa Bangkok. Pero kapag nakakita kayo ng mga pasalubong shop or mga pasalubong market, marami, may mga sampalok po at meron na rin yung may asukal na. At kung ganito naman yung hanap nyo, yung fresh na ganito, hinog, may mga nakapack na po sila per kilo. At madalas makikita sa mga grocery store, sa mga harap ng grocery store, meron din po sa mga gulayan ng grocery store. Meron din po. Ay, ito parang super dry na siya. At kung gusto niyo talagang makakita ng maramihan at maraming sampalok, wag na kayo pumunta sa pinuntahan naming bundok kasi limang oras yun from Bangkok. Meron po sa pinupuntahan kong Pinakamala- isa sa pinakamalaking market dito sa Thailand, yung nag- nag-market tour ako, doon po ay mayroon ding fruit market. At doon ay madali, napakalaki pero madali mo lang hahanapin yung gusto mo. Kasi naka per building siya. Dito ang durian, dito ang avocado, ang pinya, ang cantaloupe, ang tamarind. Meron po doon. Uh, sabihin nyo lang siguro sa taxi driver. Doon po ay, at ang pangalan po ng place ay Talat Thai Pathum Thani. Ayun po ay mga isang oras from Bangkok. Mas malapit. Pero, kung gusto nyo lang namang tikman, hindi naman marami ang bibilhin nyo. Meron po ito sa mga grocery store, sa mga mall, sa bilihan ng mga pasalubong. Marami po. Sipagan nyo lang paghanap. <laughs> So, yun lang mga kaumami. Kung nagustuhan nyo po ang video, uh, pakishare naman kung meron po kayong mga katanungan tungkol sa tamarind, sa mga magtutour dito na gusto makatikim ng tamarind at iiuwi ng pampasalubong, pwede pwede po dahil nasubukan ko nang mag-uwi ng uh, pampasalubong. And yung inuwi ko noon, siguro eight years ago na, pinatin, uh, itinanim ng mama ko at tumubo na po siya. Malaking puno na siya at namumunga na. Matamis naman daw, sabi ni mama, at ang lalaki daw ng bunga. Ayan, pakishare po ang video kung nagustuhan nyo. Baka ikaw naman ang susunod na magkaroon ng o mapadalhan ng GCash. Thank you for watching. Bye!